<laughs> Kagabi, malakas yung ulan. Ayan, naglaglagan lahat ng mga dumi. Ayan, makikita nyo, mga dahon. Papatubigan lang natin para talsik lahat yan. Kasi pag wawalisin natin yan, hindi natin mawawalis yung mga maliliit, yung galing sa pine tree. Maliliit na ganyan, hindi mo yan mawawalis. Kaya tubig lang. Alright. Tanggalin natin yan kasi may mga salamin dito. Eh, kasasalamin ko lang para makontrol natin yung tubig. Huwag masyadong pumunta sa salamin para di madumihan. Malakas yung pressure natin. Yan. Ganyan lang yan. Tulak lang natin doon sa gilid. Uulan pa naman mamaya, kaya medyo padaanan lang natin. Yan, kung makikita nyo, pati yung maliliit walang natitira. Mabilis lang to. Lipad talaga yung mga dumi. Ilaglag lang natin sa may halaman. Tapos mamaya, yung malalaki na lang ang wawalisan. Yun.
Hop. Oh. Kita nyo to? Yan. 1 euro. Yan. Di may tip tayo. 58 peso din to sa Pilipinas. Oh. Ganun lang kabilis ang paglilinis. Pero wag nyo lang gagawin to kung andyan tumitingin yung mga amo. <laughs> Pero yung amo ko, okay lang sa kanya ito. Kasi allergic yun sa alikabok. So kailangan din matanggal yung alikabok dito sa may damuhan. So para matanggal mo yon, kailangan mong tubigan. Gigilid ko lang dyan. Dyan ko na lang tatanggalin yung mga dumi para minsanan. Yan. Wala pang 10 minutes, tapos na kaagad. Balik natin tong hose. Dito naman sa labas, may nakatoka dito na tagalinis. Yan. Sa loob lang ako. Kung lilinisan ko pa dito, hindi ko na matatapos lahat yung mga trabaho ko sa loob. Dami pa tayong gagawin. Yan. Right. Lock na natin para safety. Yun. So, tapos na tayo dito. Doon na tayo sa kabila. Hindi ko pa pwedeng ilagay ang mga yan dahil uulan pa mamaya. Yan. Let's go. Yan. Nakasinelas tayo. Umuulan na. Pero may araw. <laughs> Yung nilinisan natin kanina, yan, may dahon na naman. Ayan. Medyo madilim yung kalangitan. Alright. Sara na natin.